Muling dinagsa ng mga turista ang mga beach sa Pola Oriental, Mindoro. Ito'y matapos alisin ng bayan ng Pola ang State of Calamity sa lugar. Si Ryan Lesigues sa detalye.
Sa lahat po na gustong pumunta sa Pola, safe na po ang ating karagatan. Pwede na kayong pumunta sa White Beach and etong aming Black Beach.
A 26 ng Pebrero nang ilift ng lokal na pamahalaan ng Pola Oriental Mindoro ang State of Calamity matapos ang paglubog ng MT Princess Empress na nagdulot ng malawakang oil spill sa probinsya. Makalipas ang ilang araw, agad binuksan ng lokal na pamahalaan ang kanilang mga nagagandahan at ipinagmamalaking white at black beach. Kaya naman, mula sa bayan ng Victoria, agad napadayo ang pamilya ni Bobby at Charibel para mag-chillax. Hindi magkamayaw sa paglalaro ang mga bagets na ito sa buhangin. Hindi naman daw sila nag-aalala na baka may latak pa ng langis na tumagas mula sa barko.
Masaya naman pagka ganit nung simula nga nung malip na yung kuan, oil spill.
Masaya po pag nasa dagat na uplift yung spirit mo at enjoy po.
Ang magkakaklaseng ito naman mula pa sa bayan ng Socorro. Kwento nila, takbuhan talaga nilang magbabarkada ang dagat sa Pola bago pa man ang oil spill. Kaya dating gawi, bukod sa paglangoy, nagbabatuhan at pagpapabaon sila sa buhangin.
Kumusta yung experience sa dagat? Wala bang kate-kate na
Wala naman po.
Wala naman po.
Oh, yung dagat maalat pa rin.
Opo.
<laughs> Hindi pa nagbago.
Medyo masakit lang po sa mukha.
Kasi sa
Gawa araw po.
Sabi ni Pola Oriental Mindoro Jenny Ina Alegre Cruz, unti-unti nang bumabangon ang kanilang turismo isang taon matapos ang trahedya sa dagat. Pero aminado siya na hindi pa nangangalahati ang kanilang tourist arrival kung ikukumpara noong summer bago lumubog ang barko.
Kung nag-worry pa rin po kayo, pwede niyong puntahan yung lawa, pwede puntahan yung bundok. Meron po kaming bundok, meron po kaming lawa. Meron din po kaming krus ng kalikasan ngayon, lalo na ngayong timing ngayong Holy Week.
Ang munisipyo ng Pola dito sa Oriental Mindoro ang sinasabing ground zero nang mangyari ang oil spill. Matapos ang isang taon, wala na yung bakas ng oil spill. Wala na rin yung masangsang na amoy mula doon sa tumagas na langis. At ang kanilang karagatan, unti-unti nang bumabalik ang sigla.
Umaasa din si Mayor Cruz na maibibigay na ang kompensasyon sa mahigit 5,000 mangingisda na naapektuhan ng oil spill.
Very important to kasi wala kaming hanap buhay. Naghihirap yung mga tao natin. So anong gagawin natin? Hintayin pa ba natin na magnakaw yung mga Poleños? Huwag na natin hintayin na magkaroon ng ganong ibang problema.
Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.